What's up mga kagenggeng? So welcome sa isa na naman nating video. And for today's video guys, ay sumugod ang aming team dito sa Ritual Wellness Camp dahil sa first anniversary event ng Kuya Sata Band. At syempre kasama ko din si Dos Flick ng Lalig Soldier. And syempre nandyan din si J-Dope ng Talisay Hood. Syempre kasama din natin si Lalog at si Pau Pau ang ating cameraman. At ang model natin for today's video na si Karen. Habang nasa likodan naman niya si Geng Geng King, ang Robust Master ng Tiaong. Kaya tara, samahan nyo kami sa isa na naman nating trippings and adventures. Let's go!
Ay, yung super meal. Isang super meal at saka
Yeah.
Okay na yan, okay na yan.
Dito, dito. Do this, let's go. Dito. Yo, what's up guys? This is Art from Teamarttv Geng and kasama ko ang buong gang at nandito kami ngayon sa ano, sa Ritual, Ritual Wellness Camp dahil merong alingaw-ngaw sa Banahaw dito ngayon mga par. And marami tayong marami tayong mga kasama ng mga iba't ibang banda, mga taga iba-ibang lugar. And syempre, kakanta din ng Teamarttv Geng dito mga par.
Walang imposible!
And so, sa lahat ng gusto pumunta dito, camping site to. Ah, dito lang to sa San Mateo. Dito lang to sa San Mateo, Dolores, Quezon. May daan, may daan guys sa Kabatang. And yo, par, magandang hapon. And si Geng Geng Brooks. Nandiyan din si Geng Geng Brooks, mga par. Si Dos Flix, si J-Dope. Sino pa hindi ko nababanggit? So, hintayin din natin dito sila Josh, sila Rapper. Maraming mga tropang pupuntahan dito. And happy na anniversary nga pala sa Kuya Sata. So, nandito tayo ngayon guys. So, happy anniversary!
Maraming salamat po. Naku, na-timing ang pang fresh na parang bagong pawisan.
Yeah guys, nandito na naman si Yobab.
Magandang hapon po.
Sil
Welcome po dito sa Ritual Wellness Camp.
Let's go!
Anniversary, first anniversary celebration.
Let's go, tara na.
Let's go!
At andito si Tiki guys, um, isa sa mga member ng Kuya
Tara na, tara na.
Bomba na!
Sata. Honey, happy anniversary sa inyo guys.
Tara na, tara na, tara na. Salamat.
Yo boss, magandang hapon.
Ayun na, hinanap ko si Chopels. Ayun na, nag-
Yo boss. Yo boss, magandang hapon. Ito idol ko. <laughs> Happy anniversary par. Wasak naman yung lamesa eh, no?
Napagalitan ako doon.
<laughs> Kanino yung lamesa yon?
Sa amin.
Ah. Uh,
Kulang na ng payon.
Yo mga boss, magandang hapon. Boss. Boss, magandang hapon.
Geng geng.
So yan guys, meron ng mga camper dito ang nauna. And kami naman ay naghahanap pa ng titirikan men. Food trip, food trip si J-Dope mga paro.
Pasensya na.
Bakit ka na late? Ba't ka late?
Late eh, napapunta sa Candelaria.
Alin guys, hanep ka.
Isang oras na late. Sorry mga kageng-geng.
What's up? Geng Geng Papaw in the house.
The cameraman.
Alright.
Geng geng.
Stand by gang. Yun na nga, pagkadating namin dito, eh, nag, nag, uh, viewing na kagad tayo gamit ang drone. And unfortunately, sumangit tayo sa puno. At
Ayan, may pagpaw na.
si Geng Geng Pau Pau ang savior natin par, para makuha si drone doon sa nyog. Ayan guys, nakita na natin yung drone ko at lumipad na ulit siya. And pagbalik ko dito sa camp, nandito ang The Finest G mga par. Shoutout, shoutout kaya par.
Kay Sir Mox.
Shoutout kay Gasty Dope, pinakamatigas ng dagatan. Sa Nokis, Team Nokis. Shoutout dyan.
Sa ano to? Sa kwarto, sa kwarto lalagay.
Minarkahan namin.
Let's go.
Gitara ng Finest G. Yan, may bagong dating guys. Neighbor.
Yung inaya kita, nag-P M ako sa'yo.
Na?
Yung sabi ko dito saan sa ritual.
Ah nga daw. Paolo in the house. Hello, te. Geng geng.
Akin na yan, ah. Akin na yan.
Ah, kapon. Totoo pala na gano'n pag kinapon, ta?
Yes. Yung kanilang ano, tawag niyo, parang yung sperm, parang, kasi nawawala kasi yung, pag hindi nakapon, di ba nag-aasawa sila, namamayat sila, kasi mayat-maya sila, bumababa.
Ah.
Ganyan lang na yung magkamo.
Nya par.
Yes, sir. Geng, geng.
Ganda naman ng spot nyo, man. Yeah, shoutout sa mga tropa.
Ano yun? Paano natugtog yun?
Um,
Shout out sa ano, sa kwento ni Julio. Happy anniversary kay Sata. Love you.
Ayun, ano, eight, ano, ano? eight o'clock, it's orange time!
oh, ang galing, ang galing.
Pinagdiriwang din po natin ngayon ang Alingawngaw Banahaw Music Fest three. Ano. Yan po ang uh, isang event ng Music Fest two. Ah. Diyan po kami unang tumugtog. Yan, kaya saktong-sakto rin po ang aming uh, ano, kaya ngayon ay first anniversary din namin, first birthday. Yan.
Aabot sa liwanag ng buwan.
Ang iyong ganda ay di nakakasawa. Ang iyong mga ngiti sa akin ay ligaya.
Hello po, magandang gabi po, geng, geng. Taga saan kaya, sir? Ah, Bulacan.
Kinabukasan aking iro nagniningning
Guys, sa kanya yung kanta na Maharlika nung ginamit natin last time. Yan, si Kuya Julio.
Tatlong bituin sa isang araw na may walong sinag.
Boss, lakad lang. Magandang gabi sa inyo, guys. Lang po. Thank you. Eh, binab binaba na ni, ano, ni Champ, man.
yeah, tote bag. Okay po, ito na po ang question natin. Saang lugar, saang bayan, unang sumali ng Battle of the Bands ang inyong mga kuya?
What's up? Lapit, King!
Sticker. Oh, lapit, lapit.
Lumapit ka!
Ayan na, Geng Geng King.
Pwede ka, re. Pwede ka to. Si Kwek Kwek. <laughs> Susumubo ang Kwek Kwek ko.
Asan?
Kakainin mo ba itlog ko? Sa ano? Sa convention.
Convention sa?
Center sa Tiaong.
Ay, mali, mali, mali. Let's go. Ay gagawin makamit lamang ang pag-ibig mo.
Yeah, para. Sticker lang. I love ya. Pa-follow na lang tayo sa, sa Facebook and YouTube po.
Hindi ko
Salamat po. Naka
ayo. Nais ko lang naman ay munting atensyon mo. At ang tanging hangad ko lang ay iyong kaligayahan na di magbabago magpakailanman. Buo ng iyong puso para sa'yo ay gagawin ang lahat, makamit lamang ang pag-ibig mo. Kung ika'y akin, dito ka sa aking tabi, Kung may yakap ka bawat araw at gabi, aaminin ko na rin na ako'y may pagtingin. Huwag ka sanang mainis kung masyadong mabilis.
Shoutout kay Idol Maurice Panganiban. Ito yung malupit na painter na pinakita ko sa inyo yung artwork niya sa Bangkok Kahoy Valley. Nice meeting you, Fran.
Hayaan ito ay mawala ang iniisip ko. Kung pwede pa ba tayo?
Yayakapin lang kita, pero walang halong mali siya. Oh baby.